Magandang umaga, mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Linggo, August 10, 2025. At dito po sa ating latest na mainilabas na thunderstorm advisory, makikita po natin na karamihan po ng ating mga thunderstorm advisories ay nasa may bahagi ng Central at Eastern Visayas, gayon sa ilang bahagi ng Mindanao kasama yung Palawan, at dito sa may bahagi ng Ilocos Norte. At sa ating latest na satellite images, makikita po natin na patuloy na epekto ng southwest monsoon o hanging habagat, partikular na sa may kanlurang bahagi ng Luzon. So inaasahan pa rin natin na malaking tsansa po ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, partikular na sa may bahagi ng Ilocos Region, gayon din sa Batanes, kasama yung Babuyan Islands. Sa iba pang bahagi ng ating bansa, makikita niyo po walang masyadong halos kaulapan dito sa may nalalabing bahagi ng Luzon at gayon din po sa ilang bahagi ng Visayas at ng Mindanao. Asahan pa rin natin medyo mainit na panahon sa malaking bahagi ng ating bansa, pero posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms, kadalasan sa hapon hanggang sa gabi. Samantala, patuloy pa rin nating minomonitor itong bagyo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility na may international name na Podul. Yung Podul po ay mula sa bansang North Korea na ang ibig sabihin ay Willow Tree. So posible po na itong si Severe Tropical Storm Podul ay pumasok ng Philippine Area of Responsibility mamayang gabi o bukas ng madaling araw. Huli po natin itong namataan kaninang alas 3 ng umaga, nasa 1,875 km east ng extreme northern Luzon. Taglay yung pinakamalakas na hangin, nasa 110 kilometers per hour malapit sa gitna. Pagbugso nasa 135 kilometers per hour, kumikilos pakanluran sa bilis naman na 15 kilometers per hour. So narito po yung latest track, forecast track ng Bagyong Podul. Makikita po natin sa latest track ng Bagyong Podul, posible nga pong pumasok ito ng Philippine Area of Responsibility mamayang gabi o bukas ng madaling araw. Mananatili ito sa may northeastern part ng PAR bandang araw po ng Lunes hanggang Martes. Posible ito maglandfall sa bahagi ng Taiwan bandang Miyerkules bago tuluyang lumabas ng PAR. Base po sa ating mga latest update din at latest na data, medyo maliit yung chance ang magkaroon ito ng direktang epekto sa ating bansa. Pero kung ito ay kikilos pa patimog o pa-southward, posibleng magtaas tayo ng tropical cyclone wind signal sa may bahagi ng Batanes. So patuloy po natin imo-monitor itong bagyong papasok ng Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon din po, hindi natin nakikita na masyado nitong palalakasin yung habagat. Kaya in general po, makikita pa rin natin yung mga generally fair weather sa malaking bahagi ng bansa sa mga susunod na araw.
Ngayong araw ng Linggo, inaasahan natin ang malaking tsansa ng mga pag-ulan at maulap na kalangitan sa may bahagi ng Ilocos Region, gayon din sa may area ng Batanes at Babuyan Island. Sa nalabing bahagi naman ng Luzon, patuloy na makararanas ng mainit na panahon na may mga pulupulong pag-ulan, pagkilat pagkulog sa hapon hanggang sa gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. Kadalasan tumatagal po yan ng mga 30 minutes up to 1 hour. Ang agwat ng temperatura natin sa Laoag, 24 to 31 degrees Celsius, sa Tuguegarao, 24 to 33 degrees Celsius, sa Baguio, nasa 16 to 24 degrees Celsius, sa Kamaynilaan naman, 25 to 32 degrees Celsius, sa Tagaytay, 23 to 30 degrees Celsius, habang sa Legazpi, 25 to 32 degrees Celsius. Dumako tayo sa Palawan, Visayas at Mindanao. Dito nga sa Palawan, inaasahan pa rin natin ang mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, kung saan yung agwat ng temperatura sa Kalayaan Islands, 25 to 31 degrees Celsius, sa Puerto Princesa naman, 25 to 31 degrees Celsius. Malaking bahagi din ng Kabisayaan ay makararanas ng mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, lalo na sa hapon hanggang sa gabi. Ang agwat ng temperatura sa Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 25 to 33 degrees Celsius, habang sa Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. Bahagyang maulap naman na may mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog din ang maranasan sa malaking bahagi ng Mindanao, kung saan yung agwat ng temperatura sa Zamboanga nasa 24 to 33 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro 24 to 32 degrees Celsius, habang sa Davao 25 to 33 degrees Celsius. At sa lagay ng ating karagatan, wala po tayong nakataas na gale warnings sa anumang bahagi ng ating bansa. At ang inaasahan natin, banayad hanggang sa katamtaman na magiging pag-alon or magiging kondisyon ng ating karagatan. Kaya maaaring pumalaot naman yung mga maliliit na sasakyang pandagat kahit yung mga bangka sa mga baybay ng ating bansa. Bagamat mag-ingat pa rin po, no, kapag meron tayong mga thunderstorms, kung minsan nagpapalakas siya ng alon ng karagatan. Sa susunod na 4 na araw naman, narito po yung ating 4-day weather outlook kung saan inaasahan po natin bukas, generally fair weather yung malaking bahagi ng ating bansa, maging sa pagpasok po nitong bagyong Podul. At muli po, kapag pumasok yung bagyong Podul, itatawagin po natin siya, ang kanyang magiging local name ay Goryo. Hindi pa natin ito inaasahang magpapalakas ng southwest monsoon o habagat sa pagpasok nito mamayang gabi or bukas. Pagdating ng Martes at Miyerkules, yung malaking bahagi ng kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao kasama yung Palawan, posibleng makaranas ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, posible ding lalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Podul na may magkakaroon ng local name na Goryo bandang Miyerkules ng gabi. Pagdating po ng Huwebes, inaasahan natin mas malaking bahagi ng bansa ang makararanas ng mga pag-ulan dulot ng habagat, kasama na dyan yung Southern Luzon, malaking bahagi ng Visayas at gayon din sa may area ng Mindanao. Yung area po ng Northern Luzon, kasama yung Central Luzon, maging yung Metro Manila in the next few days, inaasahan natin medyo mainit na panahon yung mararanasan, pero posible pa rin yung mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Mainam magdala pa rin tayo ng mga pananggalang sa ulan sapagkat asahan pa rin natin yung mga isolated or mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog.